Good morning, mga kapango! So, I'm ready. July 14. So, alis na kami dito sa Goyang. Tapos, may pupuntahan pa kaming ibang province ng China. Ay! Hi guys! So, for today's video, July 14. So, nandito na kami sa Yunnan. Ha? 11, 12, 13. Oh, 14 ngayon. So, nandito kami sa Yunnan, China. So, sabi ni sir, 3 days daw kami dito na mag-stay at gagala. So, ngayon, nandun sila sa kabilang kwarto, sa kabilang hotel na mas mahal. At ako naman ay nandito sa hotel na binook nila para sa akin. So, itutour ko kayo kung ano ang meron dito sa hotel ng Yunnan, China. Alright! Perfect! So, tara! Titignan natin kung maganda ba yung hotel nila dito. So, ito, dito yung pintuan. So, syempre, nilock ko na for sure. <laughs> Ito yung card. Pag tinanggal mo yan, mawawala na yung ilaw. So, meron din sampayan ng damit. Ay, ang ganda naman yarn. Tapos, merong salamin. Tingnan niyo naman ang tiyan ko, oh. Ang laki na kasi ang daming pagkain. O, di ba? Dito naman, CR. Ayan, may toilet at meron ding shower room. So, maganda yun, maganda din naman yung, maganda yung shower room niya, maluwag. At syempre, meron na rin, tingnan natin yung shampoo. <laughs> Oh, meron shower gel, shampoo, at saka conditioner. Ay, perfect yan. So, dito naman tayo, meron naman siyang sink. Ah, di ba? Ang ganda. Merong sink, hand wash, at meron ding cabinet na salamin. Oh. Meron ding free na toothbrush. Ay. <laughs> Ay, may suklay. Iuwi ko natin to. <laughs> Souvenir. Tapos may baso. So, mag-isa lang ako dito. Ay, tamang-tama, wala na akong Colgate. Iuwi ko to. <laughs> Tapos merong towel. Oh. Tapos merong sa tsinelas. Oh, sinuot ko na yung tsinelas ko kasi mag-isa lang naman ako. And, tingnan mo naman, napakalaki ng TV. Maintindihan ko kaya yan. Tapos meron pa free bottle, water bottle. Oh. Tapos merong tea. Ay, perfect. So, magkakape tayo mamaya. Ayan, may sofa. Maganda pa yung, may sofa pa siya. Oh.
Ano to? Menu. Ay! Ay, may wifi yata. Tingnan natin. Ay, nako, inchik man. Paano natin makita kung merong wifi? May free wifi ba? So, yan. Ito naman yung bed. Oy! Perfect! Diba? Pang couple talaga siya. Pero mag-isa lang ako. <laughs> So, ito yung bed niya. Diba? Ang laki. Woo! Ano to? Oh, pag nag-ano kayo, dapat may timer. <laughs> Pag may timer. Pag may timer siya, oh. Pag nag-ano kayo, dapat bago matapos, tapos na kayo. <laughs> Charot lang. Charot lang. Lagyan natin dito. So, napakaganda ng aking room special. 3 days kami dito. O, bali, 2 nights lang ngayon. 2 nights lang. Tapos, check out na tayo sa pang 3 days. So, yan, napakaganda ng ating room. Siyempre, ito yung luggage natin. Diba? Special yarn. So, yan lang guys. Thank you for watching. So, mag-isa ka dito ngayon. Then, makakatulog tayo ng mahimbing. With aircon pa. O, diba? Kahit napagod tayo maghapon sa gala nila. Sa gala namin. Kasi, syempre, pag dinala ka nila, kailangan ikasama ka sa gala-gala. Tingnan nyo naman ang tiyan ko. Tumataba ako dahil sa dami ng pagkain. Ang dami talaga. As in, yung rice nila, wala, hindi sila kumakain ng rice, pero napakaraming pagkain, maraming ulam. So, hindi magtaka, kung pag-uwi ko ng Hong Kong ay napakalaki ko na. Merong pa free breakfast dito sa hotel. Kaya kumuha na ako ng ano, almusal tapos soya milk. Ay, diba? Antaray, bilisan mo, Bebs. Nag-aantay yung amo mo. Kain tayo, guys. Breakfast. Hindi ko alam kung ano mga yan. Basta tikman ko na lang lahat. Yung fried rice nila ay mayroong sili. Tara, kain tayo, guys. Good morning. Dumpling. Wala yung mga amo ko sa kabilang hotel. Wala. Ito naman. Kain tayo mga amo natin.
Sarap. Kain tayo.
所以你意思就是我爸说很丢人是吧？
哎，我们来个 SIS 吧。哦，SIS 来 SIS 怎么摆呢？
4 3 4，哈哈
你 S I R I 吧，R I 吧。
这样行吗？
哎哎，汉娜汉娜 S，像姐姐一样，像姐姐一样 S，那Aaron 走开。
S S I S，三个S。
对对，这边。
Nice. Oh, doggies. Oh, they're so happy, the doggies, to be here. Not like the doggies in Hong Kong.
<laughs> Always barking.
Ah.
<laughs>
Yeah, no grass to pee on. Lots of grass here. So the doggies are extra happy, aren't they?
Yeah.
<laughs> Yeah. Oh, I got bit by mosquito. Or maybe something else.
Oh no!
Oh no!
Ah, it's okay. I got it. I got the break.
Slowly!
I got the break.
Slowly! Oh!
They're coming!
<laughs> Yeah!
They're coming too.
<sighs>
Bling, bling, bling.
So relaxing.
Yeah. This is similar to my childhood, huh? With the only very small memories, but before I went to Australia.
<laughs>
<laughs> Nice, huh?
Oh, yeah. Yeah. It's purple.
Roses are red, violets are blue. What's this one? Violet, purple violet.
Purple.
Mm. Oh, you know when rain, rain, go away, come another day.
Put, put. Next year.
<laughs> Yeah, it's the rainy season.
<laughs>
Ooh. Wow, big turn like this, and then bling, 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 bling.
Woo!
Big turn.
So nice. This is the purple now.
<laughs> No, no. Are you going to kindergarten now?
No.
No. Well, why do you go to school then? You don't go to any school?
Uh-oh. Slowly. Hi.
<laughs>
<laughs>
Yeah, they must be stopped over the bridge. It's okay, we go over the bridge again.
Oh. <laughs> Wala. Oh, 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 oh. <laughs> Ang ganda. See. Oh.
又来了。
Part of me was taking kids.
头好大，蚂蚁在家里。
要不要去上面？推荐的那些窗
See. What's the name of that, Hannah?
Go.
Galing, oh.
Oh wow, rainbow.
A rainbow!
Ang galing. So beautiful.
Don't pick it.
What's that mean? Don't pick?
Don't pick.
Ah, no, don't pick. <laughs> That's fine. The flower is beautiful.
Hannah, you can have this. I found it on the floor.
See?
It's purple leaves.
So real.
I will
Driving with Hannah! Yay! Oh, she's driving. Oh. She's driving. Driving. Yay.
Hello.
Hello.
We are driving.
Yes.
We are at the mall.
Yeah. Oh my gosh.
Ang ganda. Oh. Oh. Ito ay glass bridge. Grabe. Nakakalula. <laughs> Nakakalula. Look at that. Oh. Ang galing.